What's up, madlang people?
Ngayon araw guys ay nasa Cubao Terminal po tayo. At nakapila na po tayo. Ang ating bus number po ay 3393, biyaheng Dagupan. At tayo po ay nagtatawag na ng pasahero. Ayan, Dagupan, Urdaneta. Ayan, sakay na!
Dagupan, Dagupan. Dagupan, Dagupan. Dagupan, Dagupan, Dagupan. Dagupan, Dagupan.
At yun na nga ho, binilang na po natin ang ating mga pasahero. At nung nabilang po natin yan ay nasa 29 passenger na po tayo. Ayan, at pinapabilang na po ng ating dispatcher. At sa mga gusto magpadala po dyan ay nagtatanggap po kami ng padala. Ayan o, at padala sa norte. Biyaheng Dagupan po yan. Sa mga gustong magpadala po dyan, meron po dito sa Cubao at sa Pasay. Alright. At yun na nga po at tinawag na po tayo ng dispatcher para magpa-dispatch. Ayan. Umalis po tayo ng 8 PM. Ayan. Last trip po tayo sa Marquee. Ayan. Alright. Let's go. At sa mga nagtatanong kung nasaan si Kuyang De La Cruz, ayan po at nasa 3397. Ayan, oras po sa Dagupan yan ay 11:30. Sumusunod lang po sa amin yan, mga idol. Ayan, sa mga gustong sumakay kay Kuyang De La Cruz, ayan, 11:30 sa Dagupan Terminal. Ayan, at paalis na po tayo. Ayan, mga idol ko. At ingat-ingat po tayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa panonood ng aking mga video. Ayan, at maninikit na po tayo. Ayan, let's go. Ayan, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat at ingat po tayo palagi. Bye-bye.